Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon kun kamo may balatian, ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Doctor Alternatibo
With award-winning formula.
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mister Edgar Delibo Junior, Inventor at Chairman ng Product Information, Education and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Doctor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Isang mapagpalang araw sa lahat po nating mga taga-subaybay. Kumusta kayo sa ating mga ginigiliw nating mga tagapakinig ng programang Dok Alternatibo para sa Herbal at Natural na Lunas? Isang masayang pakikinig sa lahat po nating mga membro at sa lahat po nating mga driver. Isang ma- masayang pakikinig din sa lahat po nating mga security guard, sa diocese, yung ating mga obispo, sa ating mga kaparian. Musta ho kayo dyan? Sa lahat po nating mga mambubukid, sa lahat po nating mga senior citizen na kasalukuyan na nakaantabay dito sa ating palatuntunan. And of course, isang masayang pakikinig sa lahat po nating mangbubukid, sa ating mga mangingisda, mga magulang, ha, sa ating mga estudyante, kumusta ho kayo?
Isang palatuntunan na siya mismo ang gagabay para sa ikabubuti at malusog na pangangatawan. Ito po yung isinusulong na adbokasya ng Dok Alternatibo. Kaya yung ating uh, panawagan sa lahat po nating mga kababayan na hindi pa po nakapasyal sa ating mga branches, pumasyal na po kayo, bukas po hanggang ngayon. Bukas ay uh, uh, Huwebes Santo, eh wala na tayo. Hmm. Babalik, magre-resume ito by Monday na po para sa lahat po nating mga kababayan na nakikinig ho. Yung ating palatuntunan mapapakinggan, magre-resume kami by Sat uh, Sunday upang bibigyan ho ng uh, pagsiselebrate ho ng Semana Santa. Hmm? Yan po yung ating apila sa lahat ho nating mga masusugid na mga taga-subaybay ng programang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Isang patutuo na naman ang ating ibabahagi sa lahat po nating mga kababayan na tulungan sa siniguro na formula ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung buong salaysay ng kanyang testimonya.
Bilang isang miyembro po ng Dok Alternatibo, paano po ba nakakatulong sa inyo yung mga produkto pong binibili po ninyo?
Malaking tulong para sa akin ang produkto ng Dok Alternatibo kasi unang-una, dito ako gumaling sa Dok Alternatibo. Lahat ng produkto na ginagamit ko, ito ang mixed honey, tsaka itong molasses, at saka yung fulvic. Yan, pinagko-combine ko yan sa pangangailangan ko sa araw-araw. Kaya ako, awa ng Diyos naman, hindi na ako nagkakasakit. Hindi kagaya noon na mamaga ang katawan ko, na talaga hindi ko makalakad. Pero ngayon, awa ng Panginoon Diyos ay malakas na rin ako.
Ano naman po yung masasabi po ninyo sa mga hindi pa po nakakagamit o nakakasubok ng mga produkto ng Dok Alternatibo?
Sa lahat na hindi pa nakakagamit ng mga produkto ng Dok Alternatibo, subukan nyo rin. Kasi doon nyo malalaman kung paano ninyo ma maramdaman kayo mismo makaramdam ng inyo pag nakagamit na kayo mga, ano, ng mga produkto na yan.
Maaari po bang malaman kung gaano na po kayo katagal gumagamit ng mga produkto pong ito?
Ang paggamit ko ng mga produkto na to, mga three years mahigit na ako nakagamit nito. Kaya sa patuloy ko lang na paggamit, doon ko na na-realize na maganda ang mga produkto ng Dok Alternatibo.
Marami pong salamat. Muli po, pangalan, edad at taga saan?
Ako si Domingo Torrefranca, taga Tambo, Lipa City, Batangas.
Well, inyong napapakinggan yung uh, isang uh, testimonya ng uh, isa ho nating membro, Sir uh, Domingo Torreblanca ng uh, Batangas, hinggil po sa kanyang uh, patutuo sa pag-inom ng mga produkto ng Dok Alternatibo. Malaki ho ang uh, naitulong sa kanyang uh, pangangatawan upang maging malakas ito at uh, masigla, mga kababayan. Yung Mixten Herbal Coffee at iba pang mga produkto ng Dok Alternatibo. Well, titingnan natin kung bakit kaya ano yung uh, magandang solusyon na ibinahagi ng Dok Alternatibo hinggil po sa kanyang uh, pag-inom nito. Nasa linya ho natin yung ating Doctor of Ministry and Natural Healing. Walang iba kundi si Doc June Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing. At the same time, yung ating uh, national lecturer ng uh, Dok Alternatibo. Isang uh, mapagpalang araw, uh, Doc June.
Yes, uh, mapagpalang araw sa lahat, no, ng ating mga tagapakinig, uh, Doc Vince, at uh, sa lahat, no, ng mga co-advocates ng uh, Dok Alternatibo Nationwide.
Yan, halos lahat ho nating mga membro. Isa lang po yung kanilang sigaw na napakalaki pong tulong sa kanilang pangangatawan habang iniinom yung mga produkto ng Dok Alternatibo, Doc June.
Um, exact, no? Tama, Doc Vince, na kapag nasubukan talaga itong ating mga tested and proven na mga produkto dito sa Dok Alternatibo, ito po ay sixteen years na at uh, subok, subok ko na rin at subok na ng aking uh, family and relatives at sa napakarami pong mga members natin sa buong Pilipinas. At uh, ito na, no, si Sir Domingo, uh, three years mahigit na loyal talaga at patuloy na tumatangkilik sa ating produkto kasi na, nawala yung kanyang uh, yung pamamaga ng kanyang paa. Uh, dati hindi siya makalakad, pero dahil nabigyan siya ng uh, recommendation. Kasi ang uh, ginagawa natin, Doc Vince, dito sa Dok Alternatibo, kung merong health concerns, meron naman tayong mga doktor, no, uh, of Ministry in Natural Healing. Uh, kami, tayo, ang uh, sila po yung mag-check uh, o mag-assist kung uh, ano po ang uh, maire-recommend. Uh, kaya dito kay Sir Domingo, uh, tuwang-tuwa po kasi na- narekomendahan siya nitong uh, Mixed ten na herbal coffee natin, yung wild honey, yung molasses, at yung fulvic mineral na ang ginagawa niya, pinag-combine niya ito at ito na, no, ang kanyang uh, uh, iniinom, kinakain uh, sa loob ng three years at hindi na daw siya nagkakasakit, Doc Vince.
Ayan, ayan is mas better talaga. Prevention yung kanyang uh, uh, sinunod, yung ano yung mga alituntunin at uh, yung kanyang partisipasyon, mataimtim na tiwala na dito siya matutulungan at kanyang sinunod at kanyang nagpapatuloy siya sa kanyang nararamdamang uh, sitwasyon sa kasalukuyan. Kaya yung ating mga taga-subaybay, tagapakinig, o hinihikayat ho kayo na pasyalan po yung ating mga nalalapit na mga branches upang masubukan yung tested and proven. Hindi na po eh, matatawag ho nating uh, tested. Magsi sixteen years na po ito upang uh, matulungan yung maraming mga tao na may, may iniindang uh, problema, mga kababayan. Ating nakasama si Doc June Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating national lecturer ng Doc Alternatibo, Branch Manager ng Doc Alternatibo Pasay Branch.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa two zero one Kilometer seven, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building one, Door number fourteen, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number zero eight two, two two five, eight seven seven one o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, uh, dito tayo sa ating uh, mga tanong ng ating mga texter dito sa ating hotline. Ikaw, kaibigan, meron kang uh, naisong uh, uh, matulungan sa iyong uh, problema na ang tagal mo nang uh, iniinda ito pero wala pa rin nangyari, pwede ho kayong magtanong uh, dito sa Doc Alternatibo. Yung ating hotline is zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ating ulitin yung ating hotline sa ating mga taga-subaybay, zero nine four six, nine six seven, three two one one. O ating makakasama ngayon, yung ating kasamahan si Doc Jun Halaman, Doctor of Ministry of Natural Healing, at the same time yung ating national lecturer ng Doc Alternatibo. Narito yung unang tanong, uh, uh, Doc Jun, bakit palagi akong hinihingal? Na-diagnose kasi ako na mayroon akong hika. Anong maiaambag na solusyon sa Doc Alternatibo? Maraming salamat po.
Maraming salamat, no, sa uh, katanungan, no. Anong uh, maiambag natin, no, Doc Vince, na solusyon? Uh, pag sa conventional kasi, pag sinabi nating hika or asthma, yan po ay uh, wala na po silang uh, solusyon. That's why uh, mayroon lang pong i-recommend na umiwas sa mga cause, no, yung mga allergens, like kung anong cause ng inyo pong uh, hika, may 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 sa alikabok, may sa uh, mga pagkain or yung mga uh, seafoods at marami pa. So kailangan niyo lang pong alamin, no, uh, kung ano po ang cause, bakit kayo hinihika. At na, dito sa Doc Alternatibo, kung kayo po ay makapasyal sa ating pong klinika, mayroon po tayong nirecommend, no? Ito ito po ang uh, nagpapalakas ng inyo pong uh, lungs. Ang tawag dito ay Natural Vitamin C I V. Ito po ay intravenous infusion, direct na to sa inyo pong veins at uh, ito po ay uh, papasok na, no, directly dun sa inyo pong uh, baga. At ito po ay uh, nakakatulong para lumakas at uh, maiwasan natin, no, yung uh, laging uh, hingal at yung uh, pabalik-balik na atake ng inyo pong uh, hika.
Ayan na, ah, si Doc Jun Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing, at saka yung ating national lecturer ng Doc Alternatibo, ating nakasama ngayong araw na ito.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year twenty twenty-three to twenty twenty-four.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents and skills in Davao Region and L G B T-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary grade one to grade six, junior high, grade seven to grade ten, senior high, grade eleven and grade twelve, senior high school tracks.
Academic tracks, H U M S, Humanities and Social Sciences, A B M, Accountancy, Business and Management.
T V L tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o C S S, Electrical Installation and Maintenance o E I M, Shielded Metal Arc Welding, S M A W, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, B P P, Food and Beverage Services, F B S, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office zero nine five one, three seven eight, three three five one or five five three, zero four three eight or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Nakapag-desisyon ako na mag-undergo ng vitamin C dahil uh, gusto kong lumakas ulit yung katawan ko. Kaya nung matik ko na yon, ang first session ko dito sa Tacloban, ramdaman ko rin na uh, lumakas ang aking katawan ng mga panahon yun hanggang ngayon.
Opo. Sir, ano po yung mga karamdaman ninyo bago kayo nag-vitamin C infusion?
Uh, ang nararamdaman ko noon, dali na akong, dali akong mapagod. Uh, medyo, pag medyo nakakalakad ako ng medyo masubidahon, parang bakilid. Medyo hindi ako magtatagal ng ano, wala pa ako mag-take ng vitamin C.
Pagkatapos niyo po sa vitamin C infusion, anong mga pagbabago, sir?
Nung mag after na ako nag vitamin C infusion, nararamdaman kong gumaan. Doon sa iba na medyo may nararamdaman na katulad ko, nararamdaman ko noon, ay ini-encourage ko kayo na mag-take kayo ng vitamin C infusion para matikman din ninyo ang kaluwalhatian ng dulot ng gamot. Ang pangalan ko ay si Gliceria Niera, taga Looc, Almeria, Biliran, uh, seventy-six years old na po.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang, Usapang Pangkalusugan. Pangkalusugan.
Magandang araw, ka-alternatibo. Pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba ang benepisyo na makukuha natin sa lagundi. Ang lagundi ay halamang gamot na aprobado ng B F A D at kinikilala ng D O H bilang ligtas at mabisang gamot. Taglay nito ang maraming health benefits na magbibigay proteksyon sa ating sistema. Ang lagundi ay napatunayang epektibong panlaban sa iba't ibang karamdaman. Hika, kayang-kaya yan sa lagundi dahil meron itong anti-inflammatory, antimicrobial at analgesic properties. Makakatulong para gamutin ang respiratory problems.
Mapipigilan ang pag-atake ng hika dahil nilalabanan ng lagundi ang produksyon ng grupo ng mga kemikal na tinatawag na leukotrienes na may kasamang inflammation. Kaya naman pinapakalma nito ang pag-atake ng asthma. Ang iba pang benepisyo ng lagundi ay panlaban sa lagnat, pananakit ng ulo, kabag, pananakit ng ngipin, rayoma, chickenpox, pagtatai, at liver problem. Huwag nang pumunta sa butika. Ang Lagundi Capsule ay mabibili sa lahat ng Dok Alternatibo branches nationwide. Maaring tumawag sa numerong zero nine six nine four zero zero two nine eight zero, zero nine six nine four zero zero two nine eight zero. Congratulations din sa lahat ng bumisita sa branch na nagpa-member at namili na sina Ma'am Edna Bedra, Wilma Aranelio na nag-avail ng ating megadose na Vitamin C I V, Ma'am Floreta Tadifa, Rolando Cinco, Elizabeth Maiko, Nida Aguilar, Emilio Sendrijas, Delia Lara, and Ma'am Rosita Limbaga. Mula dito sa Bayugan City Branch, ito po si Jeneline Morales Andoy para sa Usapang Pangkalusugan.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang, Usapang Pangkalusugan. Pangkalusugan.
Bueno mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong uh, isipan at uh, mabago ang inyong uh, pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.